100 million a month? Oo, yan ang halaga ng pondo na ibinigay ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa PGH o Philippine General Hospital kada buwan noong 2017 upang tulungan ang ating mga kababayang mahihirap sa kanilang pagpapagamot. Galing ito mismo sa pondo ng Office of the President.
Sabi ko sa PGH, pinatawag ko sila, bigyan kita 100 million a month, ubusin mo sa tao.
Sabi ko, malaking bagay po yung 100 million. So anyone who comes to the emergency room, hindi na namin tinatanong kung may pera ka ba o wala. Basta binibigyan na lang lahat ng kailangan nila.
Libre, walang bayad.
Libre.
2:20 p.m. At ganito na po kadami ang pasyente natin sa emergency room dito sa acute area, PGH.
Hindi na lalabas yung pasyente para maghanap pa ng tulong sa labas. Nandito na yung tulong.
Uuwi ang pasyente na walang ginastos ni singko.
Yan ang Tatak Duterte. May tapang at malasakit. Ako po si Mocha Uson, ang boses ng ordinaryong Pilipino.
Pero shoestring budget, yeah, mga 14 million a month, sir. Sabi ko sa kanila, 100 million. Okay na yan? Sabi na, sir, makatulong na yan. Yearly, sir. Sabi ko, no. Monthly. Yeah, 1 million a month. Sabi ko kay Andrea, Pagcor, 100 million na sila.
President Rodrigo Duterte has granted financial aid to the Philippine General Hospital patients who do not have much to pay for hospital fees. In a meeting in Malacañang, President Duterte handed to PGH Director Gerardo Legaspi a check worth 100 million pesos, which will be used to help poor patients to pay for medical procedures and treatment they need. Earlier, the chief executive had allocated 1 billion pesos to provide medicine to poor Filipinos.
Huwag kang sumuko. Huwag kang sumuko. Huwag kang sumuko, ate. Dadalawin kita. I-add mo na kita para friends tayo. Para pag kailangan mo ng kausap, usap tayo.
Doc, Bong Go ito. <laughs> Office of the Special Assistant to the President. Can I call you? So sinagot ko, hindi, doon niya unang in-announce. Ito was February yun, February, mid-February.
US. At kahit na nasa Pinas, mahal ka ng mga tao, pagkat ikaw ay totoo. Salamat po sa'yo, Tatay Digong. Pakinggan ang awit kong ito, pasalamat sa iyo. Marami kang nagawa sa bayan mo. Sa dami ng batikos sa'yo, tuloy pa rin ang pagbabago. Ginagawa pa rin ang trabaho mo.